Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Um, kwento ko lang guys kung paano nga ba ako nagsimulang mag-vlog. Mag-vlog. So, uh, nag-start ako mag-vlog nung mga twenty twenty. Nag-create ako ng aking YouTube channel. Pero ang sabi ko lang nun, libangan ko lang yung YouTube uh, na mag-upload. Nag-upload-upload ako nun guys ng mga pictures, nag-edit ng pictures ko with music. Pero may isa akong kaibigan na nagsabi sa akin na bakit hindi daw ako mag-vlog kasi uh, nagba-vlog naman daw yung mga kapatid ko. Hmm, nahiya ako mag-vlog, magsali-salita na mag-isa dyan sa mall, loob ng mall. Pero sabi naman ng kaibigan ko, subukan mong mag-video kahit di ako magsasalita, na mag-video-video lang ng views. Pero hanggang noon natuto rin na yung maglakad kang mag-isa dyan sa mall, nagsasalita ka. <laughs> So, nag-start ako guys na mag-vlog twenty twenty. Hmm. Ilan pa lang ang subscriber ko noon. Meron kaming pinasok, meron akong napasukang team. Ang pangalan ay Team Budol. Pero yung mga team na yun guys, wala nang nagpatuloy sa mga Y T nila. Meron pa iba, nag-upload-upload na lang, premiere-premiere, pero hindi yung tinotodo nila guys. Tapos, uh, hanggang sa pumapasok ako sa live na umaabot ng madaling araw sa pangingisda kasi ang hirap pala kumuha ng ano guys, ng subscriber. Uh, nung pumasok ako guys, ang subscriber ko lang is nasa twenty yata or thirty. Tapos may, may pinasukan akong live doon, lumaki yung aking YouTube channel. Na unti-unti siyang lumaki. Tapos nung nabuo, napasok ako sa Team Budol, meron na namang isang team na nag-aya sa akin na kung gusto ko raw pumasok sa team nila. So ito ay ang Team Hanaira. So nagtagal din ako doon guys. Siguro matagal din, mga one year yata. Pero hanggang sa nawatak din yung ano na yung G C. Kasi yung iba hindi na nag, nagwa-Y T. So yan, hanggang sa si hanggang sa nagwatak-watak na rin, wala na ya, wala na yata din nagwa-Y T doon sa team na yon. So tapos kung paano ko nakilala ang Sabay yata na nakilala ko ang Team Y T C at Team Mandigma na no, na nagyaya sa akin sa Team Y T, Y T C Friends ay si Sis Joyful Vlog. Pero hindi rin niya pinagpatuloy yung kanyang pag-vlog kasi kasama ko rin siya sa Team Hanaira dati at Team Budol. Si Sis Joyful Official Vlog yata yon. Tapos, niyaya niya ako kung gusto ko daw sumali sa team ng Y T C Friends. Sabi niya sa akin, mabait yung admin doon. Sabi niya, nasa Hong Kong din. So, ayan guys, sabi ko, sabihin mo muna sa admin. Kaya doon, sinabi at doon inad ako. At yun nga, nakilala ko si Idol Stephen at sa mga ibang members. So, ang Team Mandigma naman, ay nakilala ko rin naman dito si Richard Liba at yung yumao na si Idol Rodrigo Pinan. So, tapos nung nawala ang Team Mandigma guys, binuo ni, bumuo din sila ng Team Mosquito. Ito ay si Madam Igorota na ang siya ang siya ang <laughs> admin doon. Tapos sila Richard hanggang sa may mga pumasok na team. Hanggang sa ilan na lang ang mga natitira sa Team Mosquitoers na nagsusupport sa bawat isa. So, ayun guys, um, twenty twenty-one, twenty twenty-one ako na monetize ng aking YouTube channel. Uh, tumulong sa aking mga W H ay uh, sila Idol Stephen din at yung mga ibang members ang nag-play sa akin at saka Team Mosquitoers. Noon guys, may nagbayad sa akin ng may gustong may tumulong sa akin sa about sa W H ko binayaran, kaso nga lang uh, nagpalya yung pasok ng W H sa boosting. Pumasok ang views pero sa W H hindi po siya pumasok. So mahirap din pala pag boosting, ano, hindi mo alam kung papasok yun ano. So yun nga, sa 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 support ko sa kanila, may nag-offer sa akin na bayaran na lang yung W H ko, i-boosting nila. Hindi ko na ipapangalanan. Sa Team Hanaira galing yun. So Hindi pumasok yung W H ko guys. Pumasok lang ang views. So, mahirap din pala pagka-boosting. So, nung na-monetize ako, bago ako mag-birthday yata, September twenty twenty-one na yata ako na-monetize. Magwa one year na din yung aking YouTube channel nun guys. So, yun nga. Na-monetize ako. Sige, upload dito, video doon, premiere dito. Ah, kakapagod din guys. So, yung mga nag-i-start pa lang na mag-YouTube, pagpatuloy nyo lang yan. Kasi maganda rin ang kinalabasan pagka may tiyaga ka dyan. So, yun lang. <laughs> Yun lang. So, nagpapasalamat ako sa mga sa mga naging kaibigan ko dito sa YouTube. God bless sa inyo. Patuloy nyo lang yung pagwa-Y T nyo. So, mahirap na magsaya ang magiging small YouTuber. Kahit small YouTuber tayo guys, meron tayong ekstrang kinikita dito. May ekstrang pasok ba yung ano, yung YouTube. So, thank you, thank you guys. Yun lang ang aking kwento paano ako naging small YouTuber. Pero pagpatuloy ko pa rin guys. So, thank you so much sa support. <laughs> Sa support nyo sa akin. Uh, God bless po sa uh, lahat ng team. Lalong-lalo na sa Y T C Friends and Musketeers. Yan lang po ang aking team ngayon. So, mahirap pag marami, hindi mo alam kung saan ka magsusupport. Lalo ngayon na walang wifi. Kasi hindi ako nakakonect ng wifi. Data lang ako. Kaya mahirap. So, yun guys. Thank you, thank you so much. And God bless. Bye-bye!